Nasaan kaya yung mag-ina?
Yan ang mag-ina.
Yan, mag-ina.
Mag-ina.
<laughs>
Shampoo.
Yan yung mag-ina. <laughs> Naliligo na. Wow! Oh, galit si Kera, te, oh.
Naliguan na yan si Kira, oh.
Ay, huwag mo na anuhin. Naligo na pala eh. Ah, nagpapaligo talaga siya.
Papaligo yan, papatoothbrush yan.
<laughs> Sige pa, pagpag, poy. Pagpag, poy. Nakatayo din siya. Oh, tatakbo na.
Oh.
Kili-kili.
Mas mabango yung una niya shampoo. Ay. Ano ba pangalan niyan? 3 in 1 eh.
Okay na. O, sige, patong mo lang dito.
Ay, yung buto niya nagtayo-tayo.
Doon sa baba.
Hugas buto.
Mamaya mo na banlawan, toothbrush muna. <laughs> Tatakas na. Ala, magtutoothbrush na siya. Very good. Ah, toothbrush ngipin. Huwag mo masyadong i-ano, diin. Ah, <laughs> labas dila din siya. <laughs> Oh. <laughs>
Hindi ko dinidiin yan.
Eh, si Kera, te, tinutoothbrushan mo din?
Ay, hindi. Takot ako dyan. Bahala sa dyan.
<laughs>
Basta ako'y pag inipo ko lang ganyan yan ah.
Nagalit na siya.
Kira! Ba't anong ginagawa mo dyan?
Gusto din niya magpaligo.
Nabaliguan.
Ah! <laughs>
Ba?
Tapos na. Ay, wag dito, te. Yan. Gusto na niya magpapunas.
Nangati yung ilong ko.
Maligo ka na rin pagkatapos mo.
Oh! Hala.
Uy, tumakbo na, te!
Naamoy siya.
Boy, chuchu! Chu! Oh. <laughs> Tuwang-tuwa na siya. Chuchu! Poy, poy! Andyan, te? Poy!
Ligo na rin ako, nangangati ako eh.
Ayan na! <laughs> Oh, ano, bago ligo? Tuwang-tuwa, oh, bago ligo. Gi! <laughs> Ayaw magpapunas, ayan, nangyari sa'yo. Ano, sarap? Hindi siya mapakali eh. Ayun, tumakbo na ulit.